Kumusta, mga ka-atletiko? Ang taon na 2023 ang nagdala sa atin ng hindi kapani-paniwalang mga sandali sa basketball. Kaya sa taong 2024, malamang na hindi ito mag-iiba. Ito ang top 5 biggest predictions ngayong taon. Number 1, Boston Celtics. Magwawagi ng 2024 NBA Championship. Ang Boston Celtics ay nakikitang magiging champion sa NBA. Kung walang major injuries sa mga key player tulad ni Kristaps Porzingis, kompleto ang Celtics sa kanilang kailangan para manalo ng titulo kahit may kulang sa kanilang depth chart. Ang pagdagdag kina Porzingis at All-NBA defense member na si Jrue Holiday ay nagpalakas sa kanilang team sa court. Plus, sila ay may magandang record sa NBA ngayon. Ang Celtics ay isa sa mga pinakamauhusay na teams ng liga sa both ends of the court at wala silang dahilan para hindi makapasok sa finals at manalo. Matapos ang mga kabiguan, kasama na ang pagkatalo sa 2022 Finals at sa Eastern Conference Finals noong nakaraang taon, panahon na para sa Boston na malagpasan ang mga pighating ito. Malaking pasasalamat natin dyan kay Brad Stevens at sa front office para sa pagdadala ng mga karagdagang puwersa sa koponan. Number 2, Golden State Warriors Dynasty. Magtatapos na. Ang Golden State Warriors ay play-in team ngayong season at makakahanap sila ng paraan para makalusot sa standings dahil hindi mo maaaring isantabi sina Stephen Curry, Klay Thompson, Draymond Green at ang Warriors system. Ngunit hindi sila makakapasok sa playoffs. Wala sa Warriors ang kinakailangan para maging playoff contender na may mababang ranking sa offense at defense. Ibig sabihin, magtatapos na ang dinastiya ng Warriors ngayong taon. Si Curry ay halos 36 na taong gulang na. Si Thompson ay may average na 16.7 points na may 37.7% mula sa 3. At si Green ay nakikipaglaban sa tila mga issue sa mental health na nagresulta sa tatlong ejections. Dahil sa pagkakawatak-watak ng play at ang katotohanan na si Andrew Wiggins ay talagang disappointment, baka panahon na para isara ang libro sa dinastiya ng Warriors na nakakuha ng apat na NBA Championship sa era ni Curry. Number 3, Lebron James at Bronny James maglalaro para sa Lakers. Ang layunin ni LeBron James sa huling mga taon bago magretiro ay ang makapaglaro kasama ang kanyang anak na si Bronny James. Ang Lakers ang pinakaangkop na sitwasyon para mangyari ito dahil nakatira na ang pamilya ni James sa Los Angeles at si Bronny ay tiyak na prospect para sa USC Trojans. Dahil si LeBron ay 39 na taong gulang na at nag-iisip tungkol sa nalalapit niyang pagreretiro sa mga susunod na 2 o 3 taon, ang pagkakataon na makapaglaro kasama ang kanyang panganay na anak ay magiging kahanga-hangang kwento na paniguradong susundan ng marami. Dahil kilala si LeBron James sa tendency na makamit niya ang gusto niya, malaki ang posibilidad na si Bronny ay mapunta sa Lakers sa 2024. Si LeBron ay pipirma ng isang taong kontrata sa team at si Bronny ay kukunin bilang second round draft pick ng Lakers para lumikha ng isa sa pinakakaabang-abang at kawili-wiling storyline sa kasaysayan ng NBA. Sa realidad na mag stretch si LeBron ng sapat na haba para makapaglaro siya kasama ang kanyang anak, makakabuo pa siya ng isang malupit na kwento para sa iconic na Lakers franchise na lalong magpapalakas sa kanyang legacy. Number 4, Warriors, ititrade si Draymond Green ngayong summer. Malamang natapos na ang panahon para kay Draymond Green sa Golden State Warriors. Si Green ay tatlong beses nang na-eject ngayong season at tila mas maraming problema kaysa sa value niya. Lalo na't siya ay halos 34 na taong gulang na at humihina na ang produksyon niya sa court. Ngayong season, si Green ay may average na 9.7 points, 5.5 rebounds at 5.8 assists bawat laro at patuloy na tatamlay pa ang kanyang mga numero habang tumatanda siya. Dahil pumirma siya ng 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng $100 million, talagang sobra ang bayad kay Green at iilan na lamang ang mga teams na interesado sa kanyang serbisyo. Gayunpaman, maaari pa rin niyang tulungan ang isang title contender. Kailangan ng Warriors na mag-retool agad dahil tapos na ang dinastiya at ang paglipat kay Green kasama ang mga manlalarong tulad ni Andrew Wiggins ay ang posibleng maging pinakamagandang paraan para masecure ang future ng Warriors. Inaasahan na magiging interesado ang Lakers sa serbisyo ni Green dahil sa paanong paraan ay magkaibigan sila ni LeBron James at kailangan ng team ng subok ng tough and defensive energy on the floor. Number 5, Paul George, aalis sa Clippers. Ang Los Angeles Clippers ay isa pang franchise na nasa panganib na makita ang kanilang championship contending team na mas stuck sa rebuilding process. Sina Kawhi Leonard at Paul George ay parehong may player option sa susunod na season. Kaya marami ang nakasalalay sa performances ng season na ito. Ang pagdagdag kay James Harden sa squad ay nagpapahiwatig na ito ay isang win or bust season ngayong taon. Ngunit hindi nito magbabago ang potensyal ng padating na kabiguan. Ang possibility ng Clippers na hindi manalo ng titulo at ang nalalapit na pag-alis ni PG-13. Ang prediksyon ng marami riyan ay hindi magre-renew si George sa Clippers pag walang championship at babalik siya sa kanyang orihinal na koponan sa Indiana Pacers. Kailangan ng Pacers ng isa pang star player para talagang makipagkompetensya sa Eastern Conference. At si Paul George ay maaaring maging perpektong manlalaro kasama ni Tyrese Haliburton. Sa katunayan, maaaring si George pa ang manguna sa team sa pag-score habang si Haliburton naman ang magkokontrol ng bola. Sa mga talentong tulad ni na Myles Turner, Bruce Brown at Benedict Mathurin, maaaring maging contender ang Pacers kung magpasya si George na bumalik sa franchise na pumili sa kanya bilang number 10 overall sa 2010 draft. Kayo mga ka-atletiko, anong predictions mo ngayong season? I-comment mo na yan.